Hi guys, kakain. First time kong kumain ng ano, sisiw. Yehey!
Tingnan natin.
Pangalawa ko na tong kain ng sisiw.
First time, tapos pangalawa. Ano ba naman yun?
O, di ba?
Ayan. Oh, ay, sisiw.
Laki ng sisiw.
Ayun, oh, sisiw.
Laki ng sisiw.
Ayan, sisiw.
Hmm.
Tapos, tatanggalin natin yung mismo.
Sisiw.
Tatanggalin natin tong pula. Kakain ka ba nito? Ah, pula, pula.
Sige, kakain daw si mami.
Pula.
Aking...
Itong pula ay tatanggalin natin, bibigay natin doon sa kawang gawa. Tapos itong sisiw,
Laki ng sisiw.
um, sisiw ay,
Kaya,
Manok, manok na yata yan ah.
kaya ko pa ba yan da?
oo, kaya mo to.
Laki!
Oh, saka wala nang buhay yan. Oh, ito sisiw.
Laki!
Okay. Oh, tapos, di ang
Suka.
suka, sisiw, huwag na.
At,
Isawsaw sa konting
my God! God!
asin. Ayan, may asin na siya. Konti ba yun? Parang ang dami.
Hindi na yan.
Oh.
My God!
Ito na.
Laki ng sisiw.
okay. Oh. Mmm, sarap. Mm. Mm, ngayon mo na. Ito na. Sabaw, sabaw. Suka. Mmm, sarap.
Alright.
sarap. Oh, ano masasabi mo? Sarap. Ano masasabi mo?
Nararamdaman ko yung buhok.
Oh.
May buhok.
Tapos, ano pa? Teka, huwag magtubig. Mamaya ka na magtutubig. Oh, asin. Oh, suka. Oh.
Grabing suka, ang dami!
Siyempre. Oh, ano nang nararamdaman mo? Malakas ka na ba? Malakas ka na?
Medyo.
Medyo?
Medyo.
May, may alam ka na, may alam ka na.
Ah.
Mamaya ka magtubig. Oh. <laughs> may alam ka na. Magaling ka na. Oh.
Nalunok mo ba?
Oh.
Tingin.
Ah.
Wow!
Oh, nalunok. Patingin, patingin sa camera.
Ah.
<laughs> oh, ganito, ganito. Matalino. Dapat sa nakakain na balot, matalino. Sino naka-invento ng balot?
Si nanay.
Nanay. <laughs> Binilhan natin yon, hindi niya na-invento yon. Si, saan galing ang balot?
Sa ano, sa manok.
Hindi manok.
<laughs> ano, sisiw.
<laughs> oh, sige. Ito, ito, ito. Ito. Wala na natira. Itong pula na. Pula ay ipapakain natin sa kawang gawa. Ganito po ang pagkuha niyan. Tingnan no. Kinukuhit lang yan. Uh, tada!
Natatan natatandaan ko yung...
Tada! Ah, doon na sa kawang gawa. Yun. Pakita mo makama. <laughs> oh, ito, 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 ito. May, guys, may ano siya. Tingnan mo, pat, i-ano mo dyan. Meron siyang ihi.
Kadiri!
May ihi siya ng sisiw. Inumin mo. Wow! <laughs> oh, uy.
My God!
My God daw. Ah, dali na.
Eh, inumin mo, inumin mo to.
Inom na.
Ew! My God!
Oo, oo. Inumin mo yan kasi masarap yan. Hindi nabubuo ang sisiw pag walang ihi.
Dali na.
Bilisan mo na.
Inom na.
Inumin mo na. Oh, sarap.
Oh, may balat na.
May balat. Uy, ano yan?
Oh, sumi.
Sorry, wipes.